Sagot kayo dyan.
Ayun guys, suba po ulit tayo guys.
Uh,
Medyo maliwanag naman na. Suba, suba.
Suba. Eh. Eh.
Wala yung bata akong kasama ngayon guys. Hindi sumama yung isang bata. Pero yung dalawang ito, si Whitey saka si Blackie,
Di mawawala.
hindi yan pwedeng hindi sumama eh. Hmm. Sana huwag na akong umulan.
Ba't pag umulan?
Hindi basa tayo pag umulan.
May payong akong dala. Mm, Charis. Ano ito mga nahulog na to?
Bunga ng tal ano, talisay. Bunga ng talisay. Dami ng bunga ng talisay.
Tagal na dumating Tito Michael.
Eh, ingay naman ni Blackie. Diba guys? Malayo-layo pa. Guys, papahinga muna kami dito guys. Dito na kami sa rough road. Lang kami sa papahinga lang kami dito guys. Dito sa aming pahingahan. Bago kami sumalungan dun, maputik pala ngayon.
Hello guys!
Maputik.
Welcome back to my channel.
Hindi naman umulan eh.
Ito pala si Luis.
Ambon lang, maputik. Maputik.
Uy, videohan niyo yun, oh. Ang ganda.
Hmm, hingal na.
Ibong Adarna!
Uy. Lang kami guys, may merenda muna kami tinapay. Ingay naman ni Blackie. Blackie. Eh. Merienda muna kami tinapay guys. Merienda muna tayo.
Welcome back to my channel.
Ayan guys, nagme-merienda kami guys. Uh, pinakain ko rin, tina pinapakain ko rin ng tinapay yung mga alaga ko. Merienda na rin sila.
Hello, hello, hello. Huwag makaupo.
Maayos ang upuan.
Baga dyan. Baka bumaliktad ka doon sa kabila. Dito lang. Mataas yan eh. Bago mo po ka dyan. Mamaya malaglag ka pa eh. Diyan na lang.
Kami video.
Sige dali. At tayo ay lalakad pa. Malayo pa. Diba? Nabitin pa to. Ah. Nakaisang balot na sila Whitey at Blackie. Hmm.
Hingi pa yata.
Hingi pa rin ah. Mamaya naman Blackie doon sa taas. Yung isang balot nyo ha.
Ba't ilang balot po bang dala nyo?
Bali apat yan eh. Ang galing dito eh. Sinemento.
Ah. Uy, wag! Huwag mo gagambahin.
Medyo maulap. Mm. Ayan guys, tara. At uh, maliwanag na.
Nakaakyat doon si Blackie. Siya doon sa taas na siya doon.
Lakad na ulit, lakad.
Hello guys! Aray.
Putik. Laki! Sige, umuwi ka na.
Bye-bye!
Ingay ka.
Suba tayo for the day's video. I came to hike, uh, bundok-bundok. Ay, nasira na naman. Lagi nasisira.
Maputik eh, ano.
Okay na. Okay? Mm.
Naman tayo sa salungahin na maputik. Maputik ngayon.
Hindi umuulan pero maputik talaga guys. Yan na talaga ang tadhana namin.
Mambon eh. Hindi, mambon. Umulan din kahapon ng hapon pala. Sandali lang.
No, sandali lang yun. Ngayon tayo sumuba. <laughs> Medyo maputik lang talaga.
Putik. Maputik.
Kasi ilang araw hindi umaraw. Puro ulan lang. Diba? Tapos pagdating na sa bahay, magbabalibol tayo. Tara. Tara, let's go. Nauna na kagad yung dalawang aso doon. Kasi, bababa ulit ako kami.
Maputik.
Ganun sila kagaling.
Yung mahirap-hirap sumuba ngayon dito ah.
Ay. Hey. Hey, baby.
Maputik guys.
Be. Hey, baby.
Hindi ang putik guys.
Parang may dumaan motor dito.
Ayan guys, pahinga muna tayo dito guys. Sa gitna. Sa gitna ng salungahin.
Hello, guys. Hello, guys. Good na ako.
Haba ng salungahin. Saka maputik kasi.
Guys, mamaya may susunod sa amin.
Medyo mahirap salunga. Medyo maputik.
Putik eh guys.
Ay, yun, ang putik-putik ngayon.
Ay, may ulap doon. Ayan.
Pakita niyo tong view. Ang ganda oh. Ang ganda nitong view tong Marwin.
Kanina pa nakikita yan.
Oh, ang ganda guys. Puro po ano ng saging. Wala naman bunga. Sarap.
Mali ka. Parang naging puno ng saging yan.
Ha?
Eh, nyug yan.
Nyug yan?
Hmm. Nyug yun.
Nyug yan?
Oo, nyug. Hmm. Kapal.
Ba't pala saging?
Makapal na nyug. Oh.
Ganyan yung saging ah.
Mali ka doon. Hmm. Ayun, yung dalawa.
Ang ingay-ingay ng isa. Nauna lang eh.
Pahinga lang muna kami dito guys. Tapos ang pahinga pa doon sa taas.
Lakasin ko ng ganan.
Tara guys.
Ah.
Patagal ang pahinga namin.
twenty minutes.
Lakad na ulit. Oh. Ah. Kalahati pa yata ang lakarin.
Lapit lang to.
Maputik kasi, maputik oh.
Ito yung mga samurai grass pa.
Salo nga yun eh. Mamaya pagbabalik mabilis na yan kasi puro pababa.
Mga umiikot yung ibon.
Yun, si Black at si Whitey. Merienda na naman sila. Kada pahinga, merienda. Siguro si guys, ang pahinga pa dun. So medyo malapit-lapit na.
Apo.
Layo-layo pa eh.
Hi guys! Ako pala si Luis. Siyempre, nauna ang mga aso ulit.
Yun guys, malampas na kami sa isang salungahin guys.
Malakas yan guys. Malaki. Haba.
Medyo patag dito tapos yun. Salungahin na naman yun guys oh.
Ito yung susunod na ano na namin. Hungahan.
Pagod.
Ayun, pakita niyo yung dagat mo rin.
Hindi nga kasi matatanaw na yun dito.
Meron pa ba ba sa taas dyan sa sinusunod natin? Guys, ang mga asong makukulit nyo. Makulit.
Pero maiksing salungahin lang to guys.
Ang daming damo na ngayon guys. Pero yung sugat namin wala pa.
Pero maulap guys ah. Ay nako.
Delikado ang panahon.
Delikado panahon ah.
Makakababa yata kagad tayo.
Ano naman tayo abutin ng ulan. Yung dalawa oh. Si Black at si Whitey.
Pero guys, meron tayong pahingahan. Pero mamaya pa yun.
Dahan lakad lang guys. Maliit lang tong salongay na to eh. Yan. Yan.
Hello, I'm here sa baba. Di pa ako pagod.
Doon tayo sa taas guys. Magpahinga. Malapit naman na eh. Ayun guys, nakarating na nga kami.
Ano?
Nakarating na tayo guys. Titingin tayo agad ng pinya. Nung nakaraang huling suba, mayroon tayong dalawang nakuhang pinya. Eh ngayon kaya.
Dalawa lang yun. Ngayon, wala. <laughs>
Tara, tara.
Ay, nagbukas? Ay. Wala, di ako makakyat. Mapupunit yung shirt ko.
Saging natin, maliit pa oh. Hmm.
Mapupunit yung shirt ko! Yan, guys.
Makulimlim. Maulap. Tara, magbisita na tayo kagad ng pinya.
Ang pinya kaya ay pinya pa rin ngayon. Baka ngayon, santol na siya. Santol!
Doon na tayo sa unahan.
Look at this, guys. Ang mga pinya.
May pinagkuhanan na naman guys oh. Malupit talaga ah. Malupit talaga yung ano rito ah. Yung sa unahan, laging wala dito maabutan. Ubos. Ubos yun dito. Ganun. Ubos yun dito ah. Matindi ang kumukuha ng pinya ngayon dito ah. Tara, doon tayo sa kabila. Magtingin tayo doon sa kabila. Tayo sa kabila. Ubos dito sa harap.
Ay! Sugat.
Ano tayo titingin guys sa kabila naman guys. Pero may pinya tayo dito nakita guys.
Baka wala na.
Hinog. Buti naman ang pinya guys oh.
Pag sinabi ay baka bato.
Kukunin natin ang pinya guys.
Ito ba mamatay?
Ang simpleng simple. Ito daw pagkuha nito guys eh.
Magulang na to guys, oh. Madilaw-dilaw na. Ang pagkuha nito guys, binabali. Hmm. So guys, simple-simple guys.
Nakadalawa na kayo.
Hmm. Pinya. Guys, inana natin yung pinya guys. Kumakain na po ng buko yung isang bata. Yung mga makikising na aso, nagbubuko din po yan guys. Hmm. Bukong buko guys. Medyo makapal na. Mm. Mm.
Masarap. Yun nga eh.
Mm, ready. Mm. Ayun na nga guys, pa pauwi na kami guys. Palabas na.
Sa gubat. Oo.
Maaga-aga ang uwi.
Mm.
Mag alas otso pa lang guys, uwi na kami.
Hi, happy.
Uwi na kami.
Hi,
Palabas na kami, palabas guys.
Hello guys! Welcome.